Dating O F W at chef sa Saudi, umuwi sa Pilipinas para makapiling ang pamilya at para magbukas ng sariling negosyo.
Ako po si Ralph Asi Tiangco. Dati pong O F W sa Saudi. Uh, limang taon po ako ng Saudi. Ngayon po, na umuwi yung Pilipinas, serve po ng street food, like mga shawarma, masarap na shawarma, chicken tandoori, chicken kabsa, beef tortilla. So, shawarma rice po, Papis. Doon kami along uh, Del Fierro, corner uh, Fernandez. five thirty po kami nagbubukas. Uh, maximum eleven thirty closing time po.
Kung hanap mo ay tunay na masarap at authentic Arabic food, dito ka na, trupa. Meron silang beef shawarma na sa halagang one hundred pesos lang, chicken tandoori, beef kebab, at marami pang iba. Lahat lutong eksperto galing Saudi. So paano? Ano pang hinihintay natin mga katrupa? Tara, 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 tara! Simulan natin sa beef shawarma nila na malasa, mabango at swak sa panlasa ng tunay na shawarma lovers.
At ito na tropa, yung uh, shawarma niya na worth one hundred pesos lang. O, tikman na natin. Mmm. Sarap. Kaibaan lang niya sa shawarma sa Middle East. Ang gamit sa Middle East, kubos. Sa atin kasi pita. Pero, yung mismong laman niya is kalasang kalasa talaga nung shawarma doon sa Middle East. Kasi yung mismong owner nito, mismong nagluluto is chef sa Saudi. Sarap po. Grabe. Mm.
Meron din silang masarap na beef kebab na perfect sa Arabic rice, kompletong lasa at masasatisfy ka talaga.
At ito na yung uh, beef kebab niya na meron siyang rice na worth one hundred seventy pesos lang siya. Yan oh. Oh, di ba? Tapos sa uh, sa ibabaw niya yung uh, Arabic pickles yan, yung kulay ano, kulay pink. Tsaka ito, yan, mga pickles yan. Lagyan natin ng hot sauce. Yan. Tikman na natin. Yan. Ang sarap ng Arabic rice niya. So, parang hindi sa basmati rice ha. Ang gamit nila is yung uh, Arabic rice talaga. Ang sarap. Grabe. Very authentic. Lasang Arabo talaga. Lasang pagkain Arabo talaga. Hmm.
At syempre, ang chicken tandoori nila na ubod ng sarap, smoky, malasa at lutong ekspertong galing Saudi talaga.
Chicken tandoori niya na worth one hundred seventy pesos. Yan. So may dala na siyang ano, may dalawa na siyang uh, chicken tandoori. At same pa rin, Arabic rice ang gamit nila, tas may pickles na nilagay siya. At eto na, oh. So tikman na natin yung chicken tandoori niya.
Hmm, sarap. Iba talaga yung ano, advantage nung nagluto sa Middle East. Talagang kopyang-kopya niya. Ito, authentic to, tropa. Siguro, nagkakatalo na lang to sa mga ingredients kasi may, mahal yung ingredients ng mga Arabic foods eh. Sarap po. Lambot. Mm. Panalo.
Kaya kung halal at authentic ang hanap mo, dito ka na sa Papis Shawarmahan. Siguradong babalik-balikan mo ang sarap nito.